Tama po kayo.
Very, very recent lamang, just last year, ang the same Supreme Court, the same Supreme Court, maliban kay Justice Raul Villanueva, eh nagdesisyon na si uh, Congressman uh, uh, na naging Mayor uh, Pido Garbin ang siyang uupo kapalit nung Mayor uh, Rosal na asawa ni Rosal ng Legazpi. Eh hindi ba uh, uh, second placer doctrine yon?
Tama po kayo. Yes po, tama po kayo. Pero ito rin po ang importante doon. Sana, buti po nabanggit niyo yung kaso. Sabi po ng Korte Suprema na ang kagalang-galang ng Korte Suprema, doon po sa kaso ng Pido uh, Garbin as against doon sa asawa naman po nitong si Governor Rosal na si uh, Geraldine Rosal, ang tawag po nila dyan, Ka Tony, Ka Jerry, pro hac vice.
Mm.
Ano po yon? Uh.
Applicable for this case only.
Ah, yun nga yun, oo.
Ang ibig sabihin, hindi pwedeng gawing papabasihan sa mga susunod na kaso.
<laughs> Ayun, oo.
Daya, daya, ang daya nun.
<laughs> Ah.
Ah, ang daya nun, uh, uh, applicable lang doon pero sa iba hindi. Tapos itong Mangudadatu eh applicable sa
Ayun.
Naka parang oo, ang hirap ang hirap lun
lahat. Hindi, hindi, daya, daya naman yan. Justice uh, Gesmundo, hindi naman yata Chief Justice, di tama yan.
ang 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 hirap lu ang hirap lunukin nun, eh.
Eh, mahihirapan po uh, ultimo mga law students sa pag-nguya uh, po dyan kasi pareho eh.
Oo. Oo.
Uh, kung canceled ang, uh, ibig sabihin, kung void ab initio ang Certificate of Candidacy, it follows na yung may pangalawang may pinakamaraming boto, siya ang dapat umupo.
Siya ang dapat, oo.
Tapos ngayon ay magiging Mangudadatu.
Oo.
Hindi na, hindi, daya, daya.
Oo, oo. <chuckles>